Isipin ninyo ang petsang Mayo 24, 1991. Sa loob lamang ng 36 na oras, ang kalangitan sa pagitan ng Aprika at Gitnang Silangan ay naging isang lihim na daanan. Isang world record na hanggang ngayon ay wala pang nakaka-break. 14,325 na tao ang inilikas mula sa isang war zone at dinala sa Israel. May eroplano, isang Boeing 747 ng El Al, na may mahigit 1,000 pasahero sakay. Tinanggal nila lahat ng upuan para magkasya ang mga tao sa sahig, parang sardinas. At sa biyahe na iyon, sa libo-libong talampakan ang taas, may dalawang sanggol na ipinanganak. Umalis sila bilang mga Aprikano na nasa panganib ang buhay at lumapag bilang mga malayang mamamayan ng Israel. Mag-subscribe ka. Kilala ang operasyong ito bilang himalang makatao, ngunit may isang detalye o koneksyon na madalas hindi napapansin. Ang mga taong iyon ay hindi basta-bastang mga refugee. Hindi sila mga bagong convert. Sila ang mga pangunahing tauhan ng pinakamatandang misteryo ng ating kasaysayan. Sila ay bahagi ng nawawalang tribo ng edad. Susuriin natin kung bakit. Ang pagbabalik nila ay hindi lang demograpikong pangyayari, kundi katuparan ng propesiya na kinatatakutan ng maraming geopolitiko. Dahil kung bumalik na si Dan, nagsimula nang tumakbo ang oras para sa natitirang mga tribo. Maligayang pagdating. Ako si Arie mula Israel. Para maintindihan ang laki nito, kailangan nating i-rewind ang tape, 2,700 taon. Naaalala niyo ba ang video natin kamakailan tungkol sa tribong Manases sa India? Maganda ang naging pagtanggap niyo sa video dahil napagtanto namin na ang nawala ay hindi nangangahulugang naglaho, kundi nakalimutan. Batay sa opisyal na kasaysayan at Biblia, noong 722 bago ang karaniwang panahon, sinakop ng Imperyong Asiryo ang hilagang kaharian ng Israel. 10 sa 12 tribo ang nawala sa mapa, ipinatapon sa mga hindi kilalang lugar, kabilang dito ang tribo ni Dan, ang anak ng patriarkang si Jacob. Sa loob ng maraming siglo, ang mga akademikong historiador, yaong nagsusulat mula sa mga komportableng opisina sa Europa, ay nagsabing ang paghahanap sa mga tribong iyon ay isang alamat lamang. Sinasabi nila na ang mga ito ay na-assimilate na, nawala na sila, ngunit habang sila ay sumusulat ng mga mapagdudang libro sa mga bundok ng Etiopia at sa mga natagpuan sa Ilog Nile, may isang komunidad na tumatangging maglaho. Tinatawag nila ang kanilang sarili na Beta Israel, ibig sabihin, ang bahay ng Israel.
At dito nagsisimula ang kwento, kawili-wili dahil hindi tulad ng ibang mga grupo na nagsasabing sila ay mga Hudyo, ang Beta Israel ay mayroong isang bagay na wala ang iba, isang kapsula ng panahon. Pakitutukan ninyo ang impormasyong ito dahil ito ang pinakamahalagang ebidensya. Nang matagpuan sila, ang mga Hudyo sa Etiopia ay nagsasagawa ng isang relihiyon na ikinagulat ng marami. Mahigpit nilang sinusunod ang Shabbat, gaya ng nakasaad sa Torah, tinutuli nila ang kanilang mga anak sa ikawalong araw, at may mga napaka-espesipikong batas tungkol sa pagkain, gaya ng itinakda sa Torah, sa Lumang Tipan, sa mga aklat ni Moises, na may kaugnayan sa pagkain na kosher. Pero narito ang pinakakakaiba at isang malaking patunay. Hindi nila alam kung ano ang Hanukkah, ang tradisyonal na pista ng mga Hudyo na ipinagdiriwang tuwing kalagitnaan ng Disyembre. Hindi rin nila alam kung ano ang pista ng Purim. Isipin mo, paano ngayon may Hudyo na hindi nagdiriwang ng Hanukkah o Purim? Ang sagot, siyempre, ay nakakabahala dahil sa lohika nito. Ipinagdiriwang ng Hanukkah ang tagumpay ng mga Makabeo noong ikalawang siglo bago ang karaniwang panahon, habang ipinagdiriwang ng Purim ang kaligtasan ng mga Hudyo bilang bihag ng Imperyong Persyano. Kung ang mga Beta Israel mula sa Aprika ay hindi alam ang mga pagdiriwang na ito, ibig sabihin ay umalis sila ng Israel bago pa mangyari ang mga kaganapang ito, kapwa Hanukkah at Purim. Umalis sila bago pa maitayo ang ikalawang templo. Umalis sila bago naisulat ang Talmud. Ang kanilang Hudaismo ay isang buhay na fossil mula sa panahon ng unang templo na parang na-freeze sa oras ng mahigit 2,000 taon sa puso ng Aprika. Wala silang mga rabino. Meron silang mga pari na tinatawag nilang Kesim na malapit na kaugnay ng Israel. Nag-aalay ba sila ng mga sakripisyo ng Pesach, ang biblical na Paskwa? Isang bagay na itinigil ng ibang mga Hudyo nang sunugin ng mga Romano ang templo sa Jerusalem noong taong 70. Ito, mga kaibigan ko, ay hindi mo basta-basta maiimbento. Ngayon, alam ko ang iniisip ng marami at gusto ko kayong maging mapanuri. Baka sabihin ninyo, "Ari, parang masyadong romantiko ito." Pero anong sabi ng agham? Hindi ba? Na sila ay mga lokal na taga-Ethiopia lang na sa isang punto ng kasaysayan ay yumakap sa Hudaismo. Malamang ilang siglo na ang nakalipas at naniwala sila sa alamat. Hindi ba? Valid naman ang tanong na ito. Sa katunayan, noong dekada 80 at 90, ang mga unang pag-aaral sa henetika ay nagsabi ng eksaktong ganoon na parang sila ay henetikong taga-Ethiopia at wala nang iba pa.
At ang mga nagdududa ay nagkamot ng kamay at nagsabi, "Kita nyo, yan ay isang alamat lang." Pero umusad ang siyensya. Naging mas maayos ang mga pag-aaral sa DNA at ang mga pinakabagong pag-aaral mula taong 2000 pataas ay nakatuklas ng isang bagay na nagbago ng kwento. Oo, maraming halo ng lokal na malinaw naman pagkatapos ng mahigit 2,000 taon, pero nakakita sila ng isang maliit na bahagi ng genetic component. Isang hindi matatawarang bakas na nagmula sa Gitnang Silangan. Natuklasan ng mga geneticists ang mga paternal na linya na hindi karaniwan sa Aprika, ngunit tumutugma sa mga sinaunang populasyong Semita. Ang kasalukuyang siyentipikong konklusyon ay mayroong isang grupo ng mga sinaunang Israelita na lumipat, nanirahan, at nakihalubilo sa lokal na populasyon mahigit 2,500 taon na ang nakalipas. Hindi sila mga bagong nagpalit ng relihiyon, kundi mga inapo ng isang sinaunang migrasyon. Hindi lang aktang denotaryo ang kailangan natin, may makasaysayan din tayong mga dokumento. Noong ika-9 na siglo, lumitaw ang isang manlalakbay na nagngangalang pangalan, lahat ng dat, si Danita. Inilarawan niya ng eksakto ang isang malayang estadong Hudyo sa Afrika noong ika-9 na siglo na ayon sa kanila ay mga inapo ng tribo ni Dan. Ibig sabihin, noong ika-9 na siglo, may malinaw ng pagkakakilanlan ang tribong nanatili roon. Kaya alam nating hindi lang ito nangyari pagkatapos. Hindi ito nangyari noong ika-12, ika-13 o ika-14 siglo. Pinag-uusapan natin ay ika-9 at ika-16 na siglo. Ang kilalang rabino na si David Ben Singra, na kilala bilang si Rabas, isa sa pinakamalalaking autoridad sa batas sa kasaysayan, ay sumulat mula sa Ehipto. Ang mga Hudyo na nagmula sa lupain ng Kush ay walang duda mula sa tribo ni Dan. Para sa mga hindi masyadong pamilyar sa kontekstong biblikal, ang Kush ay ang salitang ginagamit upang tukuyin ang mga lupain ng Aprika. At ang rabino, hindi niya sinabi na baka, sinabi niya, walang duda, sila ay mula sa tribo ni Dan. Mahalaga ito kung mahilig kang makinig ng musika. Kung gusto mo ang lahat ng may kinalaman sa Israel, ang musika mismo, na puno ng kontekstong biblikal at iba pa. Inaanyayahan kitang pumunta at makinig sa channel na La Voz de Sion. Doon ay maririnig mo ang mga salmo ni Haring David na may musika sa Hebreo at Espanyol. Isang proyektong lumalago at sigurado akong magugustuhan mo ito ng husto. Pumunta ka at subukan mo ang La Voz de Sion na may Z. Tinitiyak kong magugulat ka sa ganda nito. Makikinig ka ng mga kwentong biblikal, mga salmo, mga kawikaan na may musika gamit ang pinakamagagandang himig sa Hebreo.
Ngayon, sa makabagong panahon, ang opisyal na pagkilala ni Rabino Ovadia Yosef noong 1973 na nagdala sa kanila sa Israel ay hindi isang makabagong imbensyon sa politika. Ito ay nakabatay mismo sa isang legal na presedenteng 400 taon na ang nakalipas at sa siyentipikong pananaliksik na isinagawa noon. Ang tribo ni Dan ay hindi talaga nawala. Para sa may alam, sila ay hiwalay lang. Pero ang pagbabalik sa tahanan ay hindi naging madali. Ito ay parang pelikula ng espiya at trahedya. Una ay ang Operasyong Moises. Noong dekada 80, libu-libong Hudyo mula Etiopia ang naglakad patungong Sudan, tumawid sa disyerto at hinarap ang gutom at mga tulisan. Daan-daan ang namatay sa daan, namatay silang nangangarap tungkol sa Jerusalem na hindi pa nila nakita. Pagkatapos nang bumagsak ang kalagayang pampulitika sa Etiopia noong 1991, inilunsad ng Israel ang Operasyon Solomon, na kilala bilang malawakang airlift na nabanggit ko sa simula. Hindi humingi ng pahintulot o naghintay ng resolusyon ang Israel sa United Nations. Agad nilang ipinadala ang eroplano, nagbayad at iniligtas ang kanilang mga tao. Dahil iyan ang pagkakaiba ng may estado at wala. Ngayon, hindi ko kayo bibigyan ng kwentong pambata. Napakahirap para sa kanila ang pagdating sa Israel. Ano? Isipin ninyo ang mga taong galing sa mga baryong walang kuryente, tapos biglang napunta sa Israel. Inilunsad ng pamahalaan ang Operasyon Salomon, na kilala noong taong 2000 ang Operasyon Salomon, na talagang sumikat noong taong 2000. Nadiskubre ng pamahalaan na walang magagawa ang mga donasyon. Noong taon na iyon, Noong 2000, si Noerir ang nagbigay sa mga tao. Noong simula pa lang, hiningi ng rabinato ang simbolikong pagbabalik loob para alisin ang pagdududa. Isang bagay na inisip ng marami bilang sampal sa kanilang kasaysayan ng paglaban. Pero tingnan, nandito na tayo ngayon, 2025. May mahigit 170,000 Israeli na may lahing Etiopiano sa Israel ngayon. Makikita mo sila sa elite na unit ng hukbong sandatahan, sa parlamento, bilang embahador, doktor at opisyal. Ang Zig, ang kanilang pista kung saan nagdarasal sila sa Jerusalem na nakaputi, ay pambansang holiday na ngayon sa Israel. Mula sa pagiging isang nawawalang tribo, naging bahagi na sila ng gulugod ng bansa.
At dito gusto kong itanong sa inyo, bago panoorin ang bidyong ito, ilan sa inyo ang totoong nakakaalam na natagpuan na ang mga inapo ng tribong Edad? Ipaalam nyo sa akin at hayaan nyong itanong ko ito. Kung ang tribong Edad ay nakatago sa harap ng lahat sa Afrika sa loob ng 2,700 taon, saan nyo sa tingin matatagpuan ang iba pang walong tribo? Lumabas na ang tribo ng Manases. Panoorin ang bagong video tungkol sa kanila sa aking channel. Sa tingin nyo ba makakakita tayo ng katulad ng mga bakas ngayon sa Asia o kahit sa Amerika? I-share nyo ang opinion nyo dito. Sige, inilalabas ko ang tanong na ito dahil mahalaga ito para sa inyo na nanonood mula sa Latin America, mula sa Estados Unidos, o mula sa Europa. Dahil ang pag-iral ng tribong Edad ay ang pagkakamali ng Matrix na lubusang sumisira sa makabagong naratibo na ang Sionismo ay isang puting kolonyalistang kilusan. Sa mga unibersidad at sa United Nations ngayon, lahat ng kanilang progresibong pananaw ay puno ng anti-Hudyong propaganda. Gusto nilang ibenta ang ideya na ang Israel ay isang European enclave sa gitnang silangan, isang sangay ng kanluran, ayon sa marami. Pero ang kasinungalingang yan ay nabubuwag kapag nakita mong may isang Hudyo na taga-Etiopia na hinahalikan ang lupa ng Israel. Narito kayo, may itim na lahing Aprikano na hindi yumakap sa relihiyon ng mga misyonero, kundi iningatan ang Torah sa bundok ng Etiopia. Mga siglo bago pa dumating ang Kristyanismo sa Roma o bago pa lumitaw ang Islam sa Arabia. Hindi sila mga puting may pribilehiyo. Sila ang buhay na patunay na ang mga Hudyo ay hindi isang modernong imbensyon, ni isang imbensyon ng Europa, kundi isang bansa na nabuo sa gitnang silangan, na pinangalat at may karapatang bumalik sa kanilang lupang ninuno, anuman ang kulay ng kanilang balat. Isipin mo ito ayon sa panahon. Noon sa Europa, sumasamba pa sila sa puno at bato at matagal bago pa man ang mga krusada o ang Imperyong Britaniko, bago pa man tumigil ang mga Arabo sa pagiging politista at nilikha ang Islam. Ang mga lolo't lola ng mga Etiopiang ito ay nagdarasal na patungong Jerusalem, nagsasakripisyo ng kordero tuwing Paskuwa, tinutuli ang kanilang mga anak at binabanggit sa kanilang mga awitin ang isang lupain na tinatawag na Sion. Ang presensya nila ay paalala na mas nauna ang koneksyon sa lupang ito kaysa sa anumang makabagong sigalot pampulitika. Sa pagliligtas sa kanila, hindi nag-aangkat ng kolono ang Israel, kundi muling binubuo ang pamilyang nahiwalay ng 2,700 taon. Kaya sa susunod na marinig ninyo na ang Hudaismo ay banyaga sa rehiyong ito, alalahanin ninyo ang mga Beta Israel. Pinanatili nila ang apoy sa Aprika noong panahong hindi pa marunong magbasa ang natitirang mundo. Pinapatunayang ang pagkakakilanlan ng Israel ay kasing tanda at lawak ng kasaysayan. Ang tribo ng Dan ay nagbalik na.
At kung nagbalik na si Dan, ang tanong ko ngayon ay, sino ang susunod? Anong iba pang alamat ang malapit nang lumabas mula sa dilim at muling magbago ng mapa ng geopolitika? Kung gusto mo ng ganitong pagsusuri, mag-subscribe ka sa channel at i-activate ang kampanita para updated ka sa bagong video. Kung gusto mo ang impormasyong ito at malaman kung ano ang nangyayari dito sa Israel at sa rehiyon, huwag kang mag-atubiling mag-subscribe. Kaya huwag kang umalis nang hindi nag-iiwan ng like at i-share mo ang video na ito.